May nagtanong sa akin mga kabugis kung ito daw ba pagkatapos ng ganitong bulaklak ay hindi na mamumulaklak. Aba syempre ang sagot ko, mamumulaklak pa din kasi itong si Brisa Peach, masipag po itong mamulaklak. Kita nyo po to. May palabas siya ulit na bulaklak. Kahit na ganito pa rin po yung bulaklak niya. Tsaka ang sekreto po na ginagawa ko, isang sekreto po. Itong mga dark green na to na dahon niya, tinatanggal ko po yan. Kasi po, tignan nyo yan. Makikita ba? Yan. Dito po, dun sa pinagtanggalan ko ng dahon, meron pong sumisibol na bagong bulaklak na palabas. Kaya po kung gusto nyo po ng tuloy-tuloy na pamumulaklak, tanggalin nyo po yung mga unwanted leaves. Oy, English yun. Yan. Ang ganda niya, oh. Sana nakatulong yung konting kaalaman.